Guys, magandang hapon.
Ako, wag mo rin lolokohin, ha? Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Kaya tayo ulit, Lalamove. Guys, kakapagas ko lang. Buti na lang may nakuha akong booking. Valenzuela to Diliman lang. 120 plus lang ang babayaran. And yung item guys, susi lang ulit. <laughs> Nakakailang araw na ako, puro susi ang nadadala ko ah.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So yun guys, hindi na naman ako nakabili ng guantes tuloy, gloves, pang motor. And siguro mamaya puro kalyo na naman tong kamay ko. Sana may mabili ko. May nabibili kasi guys yung mumurahin na gloves lang. Parang 50 pesos lang yata yun.
Meters, turn right onto Mateo de Leon. Take the next right onto Mateo de Leon, then turn right onto F.
Ano ba yun?
Suarez Street.
Parang 50 pesos lang yata yun. Alaktan to to si Google, niligaw pa ako.
Turn right onto Angeles, then turn right onto Salvador.
Eh, yun yung hinahanap ko. At hindi naman ako naghahanap ng mamahalin na gloves. Pang araw-araw ko lang naman yung hinahanap ko. Kasi meron akong gloves dun sa bahay.
In 500 meters, turn right onto Rizal Street.
Medyo nag-expand na yung tela eh. Parang pag sinuot kasi hindi na maganda. Lalamove. Yung susi. Mabalot pa ma'am ah.
Maiba-iba kami.
Magkano ma'am?
126 yan, kuya. Paano na lang po, medyo urgent si ano, pabilis na.
Po? Ay, sige ma'am. Magpapaalam sana ako eh. Magdo-double book sana ako eh kasi medyo malayo. Pero sige ma'am. Opo. Tawagan ko na lang ma'am.
Pero on the way naman.
Opo, all the way naman. Sige ma'am. Ma'am, may iabot ako. Sukli. Opo. Sa YouTube saka sa Facebook. Wala kayo babatiin.
Ay, hindi, okay lang po. Thank you po.
Salamat ma'am. Ah, lalaki na aso.
Mukhang may misteryo nangyayari dito ah.
Hello?
Hello ma'am, magandang gabi po. Sa Lalamove po ma'am.
Yes po.
Opo ma'am, tatanong ko lang kung ano yung pipick upin sa pet shop.
Ah, cat sand po.
Ano ma'am? Sorry.
Cat sand po. Yung sand po para apo.
Ah, cat sand. Ma'am, gaano kabigat yun ma'am?
Apat na bags lang po.
Mga, so, sensya na ma'am ah. Ano kayang timbang nun ma'am?
Ah, isang pack po 10 liter.
10 kilos? 10.
Apo. 10 liter.
Ah, sige ma'am. Pahintay na lang ma'am. Papunta na po ako.
Okay, sige kuya. Thank you.
Okay po.
Ah,
<clears throat> Ilang kilo to ma'am?
Anim ang isa. 24.
24?
Thank you, kuya.
Thank you ma'am. Guys, item pick up, second pick up.
Left onto General.
From Valenzuela to San Francisco del Monte, sa may Roosevelt lang. Ang item guys, 24 kilos na buhangin. Hindi siya pangkaraniwang buhangin guys. Ito yung buhangin na ano ginagamit doon sa kulungan ng mga hayop. Kadalasan yung sa pusa. Hello ma'am. Ma'am, nandito na ako sa ano ba to? Dito po ba kayo?
Apo, sige po. Apo, pababa na po ako.
Okay ma'am. Ma'am, sana may kasama kayo ma'am.
Ah, apat lang naman po yan. Okay lang po. Kaya ko naman po.
Dalawang lalagyan po. Pinag-isa po yung dalawang
Ah, dalawang bag.
opo. Opo ma'am.
Ah, sige po. Ako na po bahala. Thank you po.
Okay ma'am. Okay po ma'am. Ay, kayo po ba yon?
Kahit pa pag sila okay lang. Anin ko na lang, kuya, para magbuhat.
Ma'am, mabigat.
Whenever you need, come close. 'Cause I wanna be by your side.
Naggi-gym naman yata kayo ma'am eh, no?
Hindi naman.
Ma'am, Pangalan nyo, ma'am? Ano pong pangalan nyo?
Hazel.
Hazel?
Oo, alam ko na book na kita.
Oo, ma'am, alam ko rin eh.
Oo, dun sa may Joros Residence banda dati.
Saan, ma'am?
Joros, dyan lang din papasok.
Sabi na eh. Ah, kayo yung lumipat.
Oo.
Oo.
Nagpadala ako sa inyo.
Yung ano, ma'am, yung clean wrap ba yon? Nabigyan ko ba kayo ng sticker?
Sabo.
Oo.
Na-follow ko.
Sige, ma'am. Ma'am, tuloy na ako ah. Salamat po. Guys, wala pa rin ako nakukuha ang booking. Kanina pa ako sa daan. Yung mga binibigay, eh, ang lalayo eh. Update ko na lang kayo pag mayroon na, guys. Guys, may nakuha na akong booking. Tumambay ako dito sa may MCU. Napabili tuloy ako ng tinapay. Kanina bumili na ako ng saging eh. So, yun guys, may nakuha na akong booking from Caloocan to Malabon lang din. Disposable vape daw sabi ni madam. Tara guys, pick upin muna natin. Then, alamin natin guys kung gaano kalayo. Let's go! So vape, ma'am.
<laughs> Opo, tama po.
Sa vape.
Ano ba pangalan niyo? Hindi ko na-screenshot.
Carl?
Opo. Kuya, hindi, ito po bibigay ko lang po ito sa kanya. Pabilang po, okay lang. 16 pieces lang naman po.
1, 2, 16, ma'am. Hindi, joke. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Kuya Carl, tama ba? Tama, Kuya Carl. Ito kasi bibigay ko lang sa kanya.
Oo.
Ito hindi niya alam. Embutido.
Yung sa akin, ma'am. Yung para sa akin, wala.
<laughs> Wala eh, Kuya Carl eh.
Ba yun?
<laughs> Hindi mo ako na-note eh. <laughs> Thank you po.
Kapal ng mukha mo!
Hindi, ako na lang magbibigay sa inyo, ma'am.
Ano bibigay mo, Kuya?
Pang ano to?
<laughs> Ingat ka, Kuya Carl, ah.
Pampaswerte.
Wala, walang joke. Ano yun?
Oh. Sticker, ma'am.
Para saan yun?
Wala kayong babatiin? Sa YouTube yan, ma'am.
Ay, talaga?
Nagbablog ako.
Sige, ipapalo ko to ha, Kuya.
Wala kayong babatiin?
Wala akong joke.
Ate, nagre-record ako eh. <laughs> Sige, ma'am, tuloy na ako.
Ingat po ah, ingat po.
Opo, thank you, ma'am.
Follow ko to ha, Kuya.
Sige, ma'am. Facebook meron din.
Ingat. Apo.
Thank you.
Ay, salamat naman. Thank you, Lord. Nagkaroon din ng booking. Item pick up guys, vape. Disposable vape from Caloocan to Malabon. And ang travel time niya is <laughs> 7 minutes. <laughs> 2.5 sa 2.5 kilometers. So, yun guys, samahan nyo pa rin ako. At buti na lang, nagkaroon ako ng booking. At yun, tara. Let's go. Petot, petot. Guys, Samson Road na, papunta sa Sangandaan, tapos kanan tayo. Panigurado, doon ang daan nito. Ang layo ma'am eh. Ang layo ng pin location, kaya yun po yung sinundan ko.
Ah, gano'n.
Ito po yung bahay nyo ngayon ma'am. Hindi yung pin location.
Ay, bakit siya naman nagbo-book lagi, dito naman ko inaano.
Hindi ko alam ma'am, yun po ang lumabas eh. Kaya tumawag po ako.
Mm.
Ito daw ma'am sa inyo, ito daw yung...
Sa vape.
Opo.
Thank you po.
Okay na to ma'am. Thank you. Guys, item drop. Disposable vape lang. From Caloocan to Malabon. Ngayon, hintay tayo panibagong booking. And maghahanap tayo ng lugawan. Ano kaya kung doon na lang ako kumain? Tama, doon na lang ako kakain. Guys, exact location ko ay Mabini. Dito sa may tapat ng La Consolacion. And kakain muna ako ng lugaw bago ako lumayo. Guys, dito ako kakain ng lugaw. Dito sa lagi kong kinakainan sa may Mabini. Hana, Lugawan. Kaya dyan ako lagi kumakain.
Guys, may nakuha akong booking. Kakakain ko lang din ng lugaw. Oh, ayun oh, nadigay pa nga eh.
Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka ha.
<laughs> Ang booking Navotas to Valenzuela. At pick upin muna natin. Papunta na ako doon guys. At tara, samahan nyo ako. Let's go! Laki pala niyan.
Ano kasi ito eh, yung shoebox, tapos naka-flat pa siya, hindi pa siya naka-assemble. Naka-stack lang siya ng patong, tapos dinoble-doble na lang namin. Naka-bubble wrap.
Ano yung babasagin?
Para siyang ano ya, yung parang acrylic na ano. Parang plastic na acrylic gano'n. Hindi ko kasi mabuksan eh, papakita ko sana siya.
Hindi, hindi na. Sige.
Picture ko na yun. Bumuka pala yung plastic.
Ano, hindi ba maselan to?
Hindi, hindi naman yun. Kasi may ano pa yan eh. Yung paikot niya mayroon pang styro.
Ah.
May bubble wrap pa isa-isa yan sa loob. Ano siguro yun. Doble na yung bubble wrap yun.
Uy.
Oh.
Ano pangalan niyo, sir?
Aljan po.
Aljan?
Opo. Okay po ya.
Sir, baka sakali oh.
Ulo, pwede.
Facebook tsaka YouTube.
Vlogger po pala kayo, boss.
Medyo lang.
Buenas.
Medyo, medyo.
Ito na lang, boss. Pakita ko eh.
<laughs> Ay.
Salamat, bossing.
Sige, sir.
Para may proof ako kay kuya na ano.
Tuloy na ako.
Sige po, kuya. Ingat po.
Salamat.
Hello?
Shoti.
Hello? Yes, sir.
Hello? Lalamove, sir.
Apo, nandito na kayo?
Sir, kaka-pick up ko pa lang.
Ah, okay.
Yung shipping fee daw, dyan daw babayaran, sir.
Ano po? Opo, ako magbabayad, sir.
Yung...
Ako magbabayad, sir.
Okay, sir. Pahintay na lang, sir, ah. Kaka-pick up ko lang po.
Okay, sige, sir. Okay, walang problema.
Thank you, sir.
Okay, thank you rin. Thank you.
Okay, sir.
Okay.
Guys, item pick up. Shoebox na shoe rack. From Navotas to Valenzuela.
Sir, anong pangalan nila ulit?
Shoti Ang po.
Sir Shoti. Shoutout kay Sir Shoti.
Okay.
Sige, salamat po. Thank you, sir. Madam, thank you po. Item drop from Navotas to Valenzuela. 81 guys yung babayaran, pero 100 yung binigay ni sir. Sir, salamat ah. Shoutout po sa inyo.